Ayan, tapos na po natin ayusin ang ating paninda. Ganda, ang dami ngayon. Mga suki, bili na po kayo kay Bob The Vendor. Salamat!
Wow!
Ayan, good morning po, mga kabindor at mga mahal kong taga-subaybay. Mamimili po ako ngayon ng paninda sa Tanauan, Batangas. Nag-commute lang po ako at sumakay ako sa bus na papuntang Lipa, Batangas. Tapos bababa po ako dyan sa Sambat. Tapos isang sakay pa ulit ng tricycle at sige po. Ayan, mga kabindor at mga mahal kong taga-subaybay, kararating lang po galing sa pamimili ng paninda sa Tanauan, Batangas. Alas 3 na ng hapon. Ito po, bumili po ako ng tatlong balot na goyabano. Bali, 30 kilos po yun. 450 ang puhunan, nakuha ko ng 400 lang ang isang balot. 40 bali ang kilo. Tapos ito natira ko pa po. Itong konti-konti ang laman ng isang plastic na ito. Ayan. Ito naman, kamuting baging. Nagbili ako ng apat na balot. O, yan. Tag 350 ang isang balot. Nabili ako ng apat na balot. Ito naman yung lagkitan na saging. O, ayan. Dalawang balot ang binili ko. Bali 40 kilos yan. Tapos mayroon akong saba. Ayan, sa dilaw na saba. Bali, 20 kilos po yun ang laman niyan. Okay, ayusin ko po muna yung aking kariton para ma-display ko na mamaya. Bye-bye. Ayan, bumili po sina ma'am ng saging na saba. Ayan, ayan sila ma'am. Habang ako'y nag-aayos, may nabili din po kanina. Okay po, salamat, ma'am. Good morning po, mga kabindor at mga mahal kong taga-subaybay. Unang-una po sa lahat, papasalamat po tayo kay Lord at binigyan po tayo ng kalakasan ng katawan. Ganun din po ang ating mga pamilya. At ganun din po ang mga mahal natin sa buhay. Nag-aayos na po ako ngayon ng ating tinda. Thank you po, Lord, sa patuloy mong paggabay po sa akin, sa amin. Para malayo po kami sa lahat ng kapahamakan. Nag-aayos na po ako ng aking pinamili kahapon. Alas 3 na po ako dumating. Ngayon, unang araw ko po ngayon sa pagtitinda. At habang ako'y nag-aayos, yun, may namimili din. Ganon din po kahapon pala, dumating ako alas 3:30 kami. Tapos nag-aayos pa po ako, natapos ako alas 6 na. Pero kahit papaano, may naibenta din po ako, mga naka 800 naman. At binayad ko na po sa aking karga, sa aking sinakyan, 350. Kaya nabawasan ko po. Kaya ngayon, Unang ano na naman, simula na naman po. Yan po, nag-aayos na po ako ngayon. Ang iba kong paninda nasa taas, lagitan, hilaw pa. Kaya hindi ko muna display. Ang mga hinog lang po ang aking display. Ayan. At kahapon niya po, mahal po karamihan ang nabili ko yung saba. Yung dati ko binibili na 20. Ngayon, kahapon, ang bili ko 30. Ayan. Ganyan kalalaki. Meron pa, tig 30 sa isang kilo. Mayroon din naman 20 sa isang kilo, 25, kaya lang sobrang liit. Walang masyadong nakukuha na saba at kaya nagtumbahan na. Kaya nagtaas ang presyo. Ganun din po ang kamuting baging. Nakabili po ako kahapon ng apat na ano, ito lahat yun, no? Bili ko ng kahapon, 350 ang isang bundle. 10 kilo, 35 ang kilo. Eh, binibenta ko naman po ngayon ng 60. Ito naman saging, 50. Para naman po kung paano kikita, di ba? Ayan naman, ang bili ko kahapon yan, eh. Ang goyabano, kaya ayusin ko po. Ayan, 450. Ayan, ang isang bundle, 10 kilo. Kaya binibenta ko naman po ngayon ng 90. Kasi may mga pamasahe pa po yun, may kargador pa. Tapos ito naman po, ang medyo mababa po. Dati pa rin, 150 naman po ang lagitan. Kaya binibenta ko lang po ng 90. 15 ang ano. Sige po, mag-aayos po muna ako.
Kuya, pwede magtanong, saan po ba yung sa LBC dito? Sa meron.
Medical ano po?
Medical clinic. Meron nga dito eh, kaso may ibang tanong na din. Hindi, medical clinic natin eh.
Oo, magpapamedical po kami.
Kasi meron po daw malapit sa ano, sa iglesia.
Oo, meron din doon, pero ngayon yung dating space.
Hindi po, napuntahan po namin.
Nakapasok kayo doon, madaanan ng gate.
Ayun, ayun, pero punta muna namin dito.
Oo, dito.
Kasi ito, sabi sa lawyer.
Oo, diyan meron din dyan.
Opo.
Sa
Hindi, sa medical yun eh. Sa kabila.
Wala, last one yung
Oo,
Pinalitan na kasi yung ano, doon ko lang yan napunta.
Sa kaya
Saan po ba narito yung sa iglesia?
Ayun,
Parang
Ano sabi?
Okay. Tapos na. Ayan, tapos na po natin ayusin ang ating paninda. Wow, ganda, ang dami ngayon. Ayan ang aking binili kahapon na kamuting baging. Dilaw ang kulay nito ng laman. Tapos ito naman ang aking saba. Lalaki, oh. Ito, ang mga hinog, natira ko pa yan, oh. 50 ang binta ko ng hilaw kasi malaki din ang puhunan. Ayan, ito natira ko pa to. Ayan ang lagkitan ko ngayon. Mga ganyan din karami ang naiwan doon sa aking kahinugan. Ay, ito naman ang aking goyabano. 30 kilos yung kahapon. Binili ko tatlong plastic. At saka ang mga hinog na, ay natira ko pare, pero hinog na. Ayan. Okay, ang mga suki, bili na po kayo. Kay Bob The Vendor. Salamat. Ayan, bumibili po si ma'am ng kamote. Oh, 20 kalahati dito, 25 kalahati.
Kalahati na. 20 po. Oo.
Oh, gabi na. Bumibili po si ma'am ng kamote. Kamote baging. Ayan, bumibili po siya. Okay na yun, ma'am? Ah, kalahati.